Yun mga tol, muli tayong magpaalala, no? Meron na naman ngang parating na malakas-lakas na bagyo. Ang masaklap rito ay tatama to dito sa part ng Luzon. Dalangin ko mga tol na malagpasan natin to, ang malakas na bagyong ito. Lalong-lalo na dito sa part ng Luzon dahil ito yung sentro. Kailan nga lang mga tol, makapangilabot yung nangyari sa part ng Cebu kung saan halos lahat ng kabahayan ay na-wipe out. Putik na yan. Ninakaw kasi ng mga buhaya yung budget para sa flood control na yan. Kaya ang naging resulta, taong bayan ang naghihirap ngayon. Hanggang ngayon nga ay wala pang napapanagot. Ang ina, ang kakapal ng mga mukha eh no. Talagang mapapamura ka na lang sa kawalang hiyaan ng mga yan. Sa mga kapatid natin na araw-araw nagbabalat ng buto sa lansangan, inyo sanang ingatan ang inyong sarili, kaibigan. Siguro iunahin nyo muna ang inyong kaligtasan. Manatili na lang muna sa inyong kabahayan para kung ano't ano man ang mangyari kaibigan, sama kayo ng inyong pamilya na nagdadamayan. So yun mga tol, maraming maraming salamat pala sa inyong suporta, sa walang sawang pakikinig at panunood sa mga content na ginagawa ko. Buhay po kayo mga tol, at sana'y protektahan ng Diyos ang bawat pamilya ng bawat Pilipino. Pag nalagpasan natin ang malakas ng bagyong ito, parang nakamit na rin natin ang panalo.
Victory!